Good day mga ka-farm. Ngayong araw ipapakilala ko sa inyo ang isang uri ng manok. Tinatawag natin itong Brahma chicken. So kung makikita po ninyo, meron ako ditong dalawa, isang rooster at isang inahin. Dito naman po sa kabilang pen, makikita po ninyo sila yung mga naging produce nung aking Brahma chicken. All of a sudden, yung aking Brahma chicken, akala ko ay hindi po naglilimlim, ay bigla po naglimlim. So ito po, meron silang lima lahat na naging produce. Meron po siya, kung makikita nyo, may mga balahibo po siya dito sa kanyang paa. Kakaiba po siya sa ibang uri ng chicken. Ayan. So ang plano ko po dito, again, siya po ay papaitlogin ko, tsaka papalimlimin ko rin po siya para dumami yung mga chicken kong ito. Ano? Tubagon ko. Simple lang po itong pinapakain ko sa aking mga Brahma chicks. Combination lang po ng Bio 3 tsaka corn grits. So, ayan lang. Kung gusto nyo mga ka-farm ng ganitong content, just follow me in my YouTube channel at saka dun sa aking Facebook account.